Okay, good morning mga idol. So, ayan. Smog is real. Talagang totoong may smog ngayon mga idol. Pula-pula pa yung araw. My goodness. What is the meaning of this? Ayan. Medyo ano, di ba? Makulimlim. Smog. Dami niya mga idol. Ayan. Medyo maano dito. Makulimlim nga. Yan na po yung epekto ng smog. Tayo lahat pa tayo doon. Ayan, lakad-lakad tayo. Sarap ng tunog. Pag marinig mo ganyan sa umaga, tiktilaok. Tiktilaok. Ayan. Ayan naman dun banda mga idol. Diba? Smog. Nag-aalboroto naman siguro yung Bulkang Taal. Yan. Lalo naman daw. Punta tayo. Pulang-pula ang ating haring araw. So, yan lang mga idol. Ingat po mga idol. Ingat palagi. Kailangan lagi tayong naka-face mask pag lumabas ng bahay ha. Okay, thank you, thank you. Peace out.